Pag gumagalaw yung susian natin mga kadoming, galawin ko ha. Ayan o. Nag-play-play siya. Nag-play nga. Ayan o. May tornilyo po yan sa ilalim. Tingnan natin sa ilalim. Ayan o. Kita ba? Saan yan? Ito, ito, ito. Yan po yung tornilyo niyan. Yan po ang gumagalaw. Maluwag pala, maluwag. Ayan o. Yan lang po ang higpitan natin. Okay. Higpitan muna natin tapos pakita ko ulit sa inyo kung gagalaw pa ba siya. Size ten lang po yan, no? Size ten to ten. Higpitan lang po natin. Sa, kasi po ang doming natin ngayon mabibrate, kaya ang tornilyo is hindi maiwasan lumuluwag, no? Kasi wala siyang mga lock washer. Yung mga ano natin. Kasi yung mga ka, ano natin, walang mga lock washer. Kaya lumuluwag. Pag mga factory talaga, hindi maiwasan pag galing factory. Kasi nga yung ano ko din sa headlight ko rin sa loob, yung buti nga binuksan ko siya. Kasi naglagay nga ako ng ilaw na yan. Nagko-connect ako, nakita ko na laglag na yung biglang may nalaglag na tornilyo natin. Kumuha po tayo ng isang ano, lumubog na yung tornilyo niya. Kahigpit. Ayan, higpitan ulit natin. Ayan, mahigpit na. Hindi siya gumagalaw na. Hindi na siya gumagalaw. So, okay na. Okay lang. Oh, D I Y naman tayo.